Hi guys! Ayan. So, eto na yung hinarvest-harvest natin oh, na ano, na gabi. Ayan, niluto na ni Ama. At kitang-kita ko yung buto ng sili. Ayan, may buto ng sili. Nakikita ko. Ayan oh. At nilagyan yata niya ng sour leaves. Ayan, ganito sila magluto ng gabi. Parang, naamoy ko yung spices na nilagay nila. Parang ano ba? Parang laing sa atin. Pero ang pagkakaluto niya ay Nepali style. Ang laing kasi sa atin may coconut milk. Dito, hindi sila mahilig maglagay ng coconut milk sa mga pagkain nila. So, kung paano natin niluto yung laing, ganun din siya. Kaso, ang pinagkaiba lang, walang coconut milk to. So, sabi ni Asis, bawal akong kumain nito kasi nga may allergy ako. Pero titikman natin kung masarap. Siyempre guys, titikman natin. Hindi pwedeng hindi natin titikman kahit na mayroon tayong allergy. At diba, diba sabi ko sa inyo, nung nagluto ako ng gabi, yung bunga ng gabi ba, nagka-allergy ako, diba? Pero konti lang naman. Para matikman lang natin yung niluto ni Ama na laing.
Na दुई नचिन्छ।
Ha? Ah, naglagay nga sila nung sour leaves. Yung pinakita ko sa inyong sour leaves sa likod nila, Ama, ayan oh. Tikman natin, konti lang. Ang anghang. Maanghang nga lang. <laughs> Masarap siya. Maanghang nga lang. At yun nga, masarap na may daing. Alam nyo yung partner na daing kapag, ay, anak ko, ang sarap ng may daing. Sarap. In fairness, magaling talaga magluto si Ama. Kaya lang may spices siya na nilagay. Hindi ko alam kung anong spices yung nilagay niya. Isa pa. Nakakainggan nyo kumain eh. Saglit. Hmm. Sarap. Anong spices kayo nilagay ni Ama?
नछ नि त।
Hindi siya fenugreek eh.
नछ नि छोरो।
Ito oh.
गर्मी के थाहा के हुन्छ थाहा छ?
Ito yung kulay itim na to oh.
Why?
Yung maliliit na seeds ang nilagay ni Ama.
Why? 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 Why Nani?
<laughs> Napakain ako eh.
Why? Um,
Sarap naman.
um,
Lalo't mainit-init pa. Mm.
um, कसले?
Tama na.
कसले?
Mommy,
Baka lalong lumala yung allergy ko. <laughs> Pero ang sarap. Ang sarap guys, ha?
mommy, can I try anda curry?
Mm-mm. Ang sarap guys. Sarap.
Look how I cook.
Next naman, tikman ko naman daw yung niluto ni Asis. Ang niluto ni Asis ay egg curry. Di ba sabi ko hindi ako, di ba sabi nyo bawal sa akin, naku wala na naman kaming internet. Di ba sabi nyo bawal ako ng malalansa tulad ng manok. Di sinabi ko nga kay Asis na kung pwede iwasan ko munang kumain ng manok.
Don't like Sunday. Why? Why?
O iwasan ko nga, nagluto naman siya ng egg curry. Anong ulam namin? Titikman naman natin tong egg curry ni Asis. Try ko naman daw kung kumusta daw ang kanyang egg curry. Yung egg curry na niluto niya, hindi nyo pala nakikita, no? Yan. Yung egg curry na niluto niya, guys, naglagay siya ng... So, ito yung egg curry na niluto ni Asis. Naglagay siya ng buto ng sitaw. Yung sitaw na utong. Utong sa Ilocano yun eh. Yung buto lang yung kinukuha. So, hinaluan niya.
Why?
Sabi niya, Mami, tikman mo yung niluto kong ano. So, ito yung ulam namin ngayon. Pero, titikman ko daw. So, tikman naman natin. Para fair. <laughs> Kasi tinikman ko yung niluto ni Ama. Ngayon, ito naman ang titikman natin kung masarap. Ayan, tikman natin yung egg curry ni Asis. Masarap talaga yung buto ng sitaw. Gusto-gusto ko yun, lalo sa pakbet. Naku, ang sarap. Mm-mm. Okay.
It's nice.
Delicious. Sarap siya, egg curry. Mm. Okay. We will eat now.
Are you okay?
<laughs> Good. Kain na tayo. <laughs>
Are you okay?
Napaparami na naman ako ng kain. Hi guys! So ngayon naman, pupunta tayo ng Parsa para bumili ng ulam. Gusto daw ni Asis ano, karne daw. May pera ang papa namin. Bibili siya ng ulam namin, karne. Tingnan nyo, ang ganda na ng daanan. Ay, sus! Mariosep Aidan! Ganda na ng daanan namin dito, oh.
Hmm. Kasi, ang papa namin, pumunta ng Naranggat nung nakaraan. Ngayon, binayaran, binayaran na siya. So, may pambili na siya ng karne ulit. <laughs> Ganun lang buhay namin. Pag may pera, kakarne kami. Pag wala naman, pagulay-gulay lang. What you will buy? Pork? Baboy? Baboy?
बाबु खाने
Ye- yes, you will buy baboy or ano, carabao meat again?
Carabao.
Ah, carabao meat. Ayaw niya ng baboy pala. Carabao <laughs> meat na na. Carabao meat ulit.
I want, I want bubbles.
Bubbles? We are asking, what, what meat do you want to eat? Ha? Ganda ng, ang ganda ng ano, oh, green na green, oh.
खसीको मासु खाने?
Ha?
खसीको मासु।
Kasi kamaso pala ang baboy. No?
I want baboy.
You want baboy?
Yes.
But you need to choose the nice part of baboy ah, because sometimes it's stinky.
Oh.
May part kasi minsan na yung tinda nila mabaho.
I was my stinky orange
Stinky yung ano, yung karne ng baboy nila.
कसो
So, makikichismis pa tong isa.
All of green.
All greens.
कसो?
So ayan guys, nandito na tayo sa may bilihan ng karne. Si Asis at saka si Asher nandun sila sa loob. Ay naku, may traktor. Magkakasya kaya tong traktor? Naku. Next, punta tayo sa bilihan ng juice. Magju-juice muna tayo para pang refresh. Ha, refresh talaga, na pang refresh talaga. Yung bilihan ng, ng bilihan ng ano, ng, ah, ano yan? Ba't ba nakakalimutan ko?
I want I want
Huh?
Badam. You want badam juice? Badam juice or you want the sugar cane juice? Or pineapple juice? I think they don't have pineapple.
Sugar cane.
Konti lang ang tao dito sa may Parsa Bazaar.
Sugar cane juice.
Sugar cane juice you want? Okay. Wala masyadong tao dito sa may Parsa Bazaar or dahil hapon na. Hindi masyadong matao.
I choose all.
Nandito na tayo. Ang sarap ng pineapple, oh. So, sobrang matamis.
juice छैन?
Ay, mukhang matamis. Mukhang matamis yung kanilang pineapple, oh. Yes, sugar cane. Sugar cane, okay, sugar cane. Diyos ko, kung makasarado ng pintuan, masisira na ay.
Akala ko langaw yung nalipad. Ano, bee. Akala ko langaw. Mga bee pala. Matamis nga yung kanilang ano, pineapple. Nandito na kami sa bahay, guys. Kadarating lang namin. Hindi masyadong matamis yung sugar cane nila. Bakit kaya hindi masyadong matamis yung ano, yung sugar cane juice nila? Yung hindi maano, ang lasa niya matabang. Ganun ang lasa niya. Bali isang baso lang ininom ko. Si Asher, tinatanong ko kung ano gusto niya. Badam juice, sugar cane juice, pineapple juice. Sabi niya, sugar cane juice. Pagdating doon, ang pinili niya, yung badam, yung peanut, peanut juice na nakalagay sa bote. Yun yung pinili niya. Isa lang yung inano ko kasi matabang. Bakit kaya matabang ang juice nila? Baka sa klase ng sugar cane. Kaya ganun. Inom muna tayo ng maraming tubig. Yan. Isang ganitong iniinom ko. Siguro sa maghapon, nakaka three liters ako ng tubig. Tako ko sa tubig. Hi! So, yun lang yung ating video for today, guys. I-end ko na at ano, padididain ko si Tonton. Parang naiyak yata siya sa labas. Nagliligalig kasi siya dito kanina. Eh, hindi ko naman siya mailabas. Gawa ng sobrang tirik ng araw. Kaya nung dumating si Asis, sabi niya, ano, mag-ulam tayo ng karne. Sabi ko, ikaw, wala akong pera. Sabi ko, sabi, meron akong pera. So, yun. Sabi ko sa kanya, ikaw, kung may pera ka. So, kaya sabi ko, para makaalis na rin tayo, dahil nga, para mai labas na rin namin si Tonton kasi nga nag-iiyak siya, nagliligalig talaga siya dito sa loob ng bahay. Gusto niya din sa labas. At pag-uwi ni Asher kanina, kasi Green Day daw nila kanina, ayan, meron siyang ribbon. Congratulations to Asher for doing regular homework. Reward of Asar. Parang Asar kasi yung month ngayon sa kanila. So, ayan, nakatanggap siya ng ribbon sa school. Kaya sabi ko, oh, tingnan mo, pag ginagawa mo talaga yung homework mo, o di, may binibigay na award. Sabi ko, walang kasamang pencil kasi nasanay ako na pag may ganito, may kasamang pencil. Sabi niya, wala daw. Ay, so yun lang yung ating video for today, guys. Happy weekend! <laughs> Friday na naman. Ang bilis talaga ng araw. Friday na naman talaga. So, see you. Happy weekend sa inyong lahat, guys. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.